Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December twenty-five, twenty twenty-three at pagmimisa para sa araw ng Pasko ng pagsilang ng ating Panginoon. Maligayang Pasko po sa inyo pong lahat. Ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter fifty-two verses seven to ten. Magmula sa bundok o kay gandang masdan ng sugong dumarating upang ipahayag ang magandang balita ng kapayapaan. Ipapahayag niya ang tagumpay at sasabihin, Sion, ang Diyos mo ay hari. Narito. Sisigaw ang nagbabantay, dahilan sa galak. Sama-sama silang aawit, makikita nila ang Panginoon sa Sion ay babalik. Magsiawit kayo, mga guhong muog nitong Jerusalem, pagkat ang hinirang ng Diyos na Panginoon ay kanyang inaliw. Tinubos na niya itong Jerusalem. Sa lahat ng bansa, ang kamay ng poon na tanda ng lakas ay makikita ng mga nilalang, at ang pagliligtas nitong ating Diyos tiyak na mahahayag. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo at maligayang Pasko po sa inyo pong lahat. Nawa sa araw na ito ay uh, pakinggan natin ang pahayag ni Propeta uh, Isaias, no, ang kanyang paanyaya na tayo po ay magsaya, tayo po ay magdiwang dahil ginugunita natin ang kapanganakan ni Hesu Kristo. Ay ito po ang katuparan ng pangako ng Diyos na pagliligtas sa atin. Pinangako niya na papadala niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo po ay aliwin. So ang araw ng Kapaskuhan ay magdudulot ng kaligayahan, kagalakan, kapayapaan at pag-ibig sa puso ng isang taong tumatanggap, no? At sana nga po sa araw na ito ay uh, sa inyo pong pagtungo sa simbahan, huwag natin kalimutan na tumungo, no, at uh, manatili kahit ilang sandali doon sa sabsaban o sa bilen, no, na inihanda ng bawat simbahan. At sa inyong pagtungo doon ay Nawa ihandog ninyo o ialay ninyo ang inyong mga kalungkutan. Kasi ito talaga yung nais ng Diyos, no? Kunin ang ating kalungkutan at palitan ito ng, ng kaligayahan. Ano man po ang inyong pinagdaanan nitong nakalipas na taon, ano man ang inyong naging problema o mga pagsubok sa buhay, gaano ka man nasaktan dahil sa mga taong minamahal mo at inaasahan mong tutulong sa iyo, huwag mong hayaan na lamunin ka nito, kainin nito ang buo mong pagkatao at ikaw ay mamuhay sa kadiliman. Dahil no, ngayon ay kung papakinggan mo lang ang mensahe ng pagkapanganak ni Kristo na nasa sabsaban, ito ay magdudulot sa iyo ng kapayapaan. Kailangan lang talaga na tanggapin mo si Jesus sa iyong buhay upang sa ganon ay talagang maramdaman mo itong ipinapahayag ni Propeta Isaias na sisigaw ka sa galak. Kasi natupad at tinupad ng Diyos ang kanyang pangako at ang kanyang paanyaya ay magtungo tayo doon sa Sion. Magtungo tayo kung nasaan si Kristo, kung nasaan ang ating Panginoon. Diba? Sa araw na ito ng inyo pong pagdiriwang, uh, anuman po no, ang inyong sitwasyon, yung realidad, meron po mga pamilya na hindi magkakasama na dala ng kanilang sitwasyon, maaaring nagtatrabaho sa ibang bansa ang magulang o ang mga anak, yung iba naman ay dahil sa mga uh, karanasan, mga hindi naayos na ugnayan at relasyon. Pero lahat ng ito nawa ay atin pong dalhin sa sabsaban kung saan naroon si Kristo na isinilang sa araw na ito. Muli po, isang maligayang Pasko sa inyo pong lahat.